Dito kami sa, ayan, so we're in a big group. Big group of foreigners. Al Mamzar! Ah! Sundan na lang natin sila. Ayun o. Arr. Aba, ang puputi nyo sa ano ah. <laughs> So guys, nandito kami ngayon. Swimming-swimming tayo. Wow. Umbrella Corpor- Corporation. So ito, nagala na kami dito. Kailangan naman ikutin ang buong beach.
Tama.
Tama daw.
Tama.
Yung mga babae magaganda, iwan ko yung mga yan, malilikot matulog.
<laughs> Ikaw na, boy.
Mga hindi pa marunong magsaing.
<laughs> Okay. Dapat turuan muna, no?
Oo.
So, ikot tayo. Ganun siya kalaki. Kita ba yung buong place? Ito isang park na mabato. Ano namang style yan? Pati ba naman dito sa Al Mamzar, dinadala mo yung pagiging lasenggo mo? Si Nani, ah. Ayan.
R na naman.
<laughs> Joke lang. Ito yung view. Ayan, so dito kami sa buhanginan. Akit tayo na. Ayan na.
Tara. Tara, let's go.
Ito yung surprise dito. Maganda daw after nitong mga bato na to. Grabe, oh. Ang lalaki ng bato.
Wow.
Bato!
Wow! Ayan, oh. Panalo. So, open beach na ba to?
Grabe, ang ganda.
Ito mo yung malalim, oh. Yung part na malalim.
Ano masasabi nyo dyan?
Bibilin ko na to bukas!
Bakit lalaki ng tiyan nyo?
Hindi ah. Sino malaki dyan?
Sino?
Wow, kala nyo kayo lang ha.
Baba ka doon, Kuya Junie, oh.
It's so unfair! Nasa tuktok tayo ng bundok.
May naninisid oh.
May naninisid ba?
Look.
Nasaan?
May sumisisi.
Yung nga lang nakakatakot dito. Wow, ang taas. Ito na. My tattoo. Burado na. Oy, lika na. Tawag ka na ng nanay mo. Tawag ka na ng nanay mo.
Si Mama naman eh.
Magsaing ka pa daw muna. May sokoy ka bang nahanap?
Okay.
Shoke.
Shonke.
Ano? Ano yung sinasabi ko sa'yo kanina?
Asa ba yun?
Pinoy? Pinay?
Oo.
Okay, huwag niyo sabihin pumunta kayo rito para mamboso lang.
Hindi ah.
Itong mga itong mga mamanyak nyo. Huwag kayong ganyan.
Uy, ikaw lang! Hindi kami.
Huwag kayong ganyan. Dito mas magandang view.
Ah, bakit nawala?
Okay na, tama na yung pamboboso nyo. Uwi na tayo.
Hindi naman kami ng boboso eh. Ikaw lang eh.
Ay, hindi. A- ako lang ba?
Oo.
<laughs> Sige, tara, mag- mag-prayer meeting tayo.
Ay, tara. <laughs>
O, ayan yung beach, oh. So dito ang entrance, five dirhams. Tapos yung umbrella nila is fifteen. Ano? ten. Umbrella is ten.
Yun yung upuan.
O yung upuan nila is fifteen dirhams. So yun lang. So, sa mga walang kotse, pwede kayo mag-commute. Taxi from city center somewhere. Siguro nasa twenty plus.
twenty.
Okay. So ito, normally pag nasa beach ka, isang bagay lang naman makukuha mo. <laughs> Sunburn. Saka chips. Saka, ano pa ba?
Tsaka yosi.
Nagyoyosi ka? You know, that's not good for your health. Yes, I hate people.
E-cigarette to, e-cigarette.
Electronic cigarette. Pero actually, ang ibang tao dito, talagang grabe, sunog na yung mga katawan nila. As in talagang, tinan mo si Lolo, si Kuya, nakakatawa yung ayos niya. Kaya, paano natin? Kasi naglalakad siya, labas yung ano niya. <laughs> Ay, nako, Dong. May napansin ako sa'yo, pag magbukas ka ng chichirya, baliktad.
Oo nga eh.
Sino?
Siya, ah, ako hindi. Kung asan yung harap talaga, ganun ako magbukas.
Hindi ako.
I mean, sa kanya kasi, oh, upside down.
Ang bala ko kasi pag ganito eh.
Hindi ako.
Paibabaw. Eh baka matapon. Kaya, ginanong ko na.
Nagets mo yung logic nun? Parang lalim nun, ha?
Lalim mo.
Oo, ang, <laughs> ang open ko sana, pag ganito oh, ang cut, para nakaganyan siya.
Lalim mo.
Ah, okay, okay, okay. So, gets namin yun. Okay, so yun.
Hindi ako malalim.
Eh baka matapon, kaya sa ilalim ko na inopen.
Pero may trick. Pero may trick dito.
Ano?
Para mas dumali yung ano, tinutupi yung ilalim. Yan. Para tumatayo rin siya. Pag mamumulutan kayo sa inuman, ay ka.
Ah, di, oh, bagsak.
<laughs> Talaga talagang inuman.
Pag mamumulutan kayo, para madali,
Inuman.
So, ganoon, pinipiga yung ilalim.
tignan ganyan. Double purpose siya. Tatayo na siya, aangat pa yung chips.
Tikman natin.
Hindi ka na,
Sarap ah, may tunog.
<laughs>
Wow.
Mga, mga bata, tuturuan ko kayo magtanim ng soft drinks. Pag tumubo yan, pipitas ka na lang. Pag naging puno yan. Mga saglit lang yan, mga three thousand years.
<laughs> three thousand years.
So, tutubo yan.
Pagkatapos, pagkatapos mo ng tabunan, diligan mo ng konti.
So you should put water. Water the soft drinks.
Para, para mabilis siya tumubo. So, mababawasan yung tubo niya ng <laughs> yung, yung isang taon.
<laughs>
Kada, kada dilig mo.
Crazy, ha? Ha? Ano bang meron dito? Oh, may may may, may Samsung. Oh, may Samsung.
Oh.
Chips.
Alam mo sa atin ito,
Ba, may, may grapes ang uh, matik na malaglag. Ano, wala bang balak kayo ng grapes na yan? Ito, panalo, oh. Kailan kakainin yan bukas?
Yung lace na yan, ang binabayaran dyan yung hangin.
Okay, so yun yung mahal.
Oo, yun yung mahal dyan.
Tawag doon air pack.
O, kaya mas mar- tingnan mo, mas marami yung hangin kaysa sa laman.
Ano, bumunga na?
Hindi pa.
Hindi pa bumunga eh, mahina.
three thousand years na tulog lang. Ilan yun?
three thousand years na tulog. Ang dali naman nun. three thousand years. Sobrang dali.
Wala na. Isa itong malaking kalokohan.
Tapos, diligan mo ulit. Oh.
Di ba mga adik? Ito, tanda yung mga mukha ng mga adik, oh. Parang mga utak, mga logic talaga naman.
Yeah.
Out of this world. Yan, so people are no, uh, populated na.
Si Kuya Junie, tumutubo na siya.
Tumubo na?
Medyo, medyo tumutubo na siya.
Aba, may sibol na, oh.
Mm-hmm.
Oh.
Kagaling naman ano, wala pa.
Ganyan, ganyan ka,
Diligan niyo ulit.
Dili ka na ulit.
Pagkatamubod, <laughs> diligan niyo.
ganyan kabilis tumubo yan.
Diligan niyo ulit.
Maya-maya lang, pwede na pumitas ng soft drinks dyan.
Sige nga, antay natin ah.
Oo, si Titams,
Ano, may bunga na?
Kay Tams.
tumubo na siya.
Oh, yung bunga ng galing ano.
Sprite, oh, pwede, pwede, pwede nang pumitas at pwedeng buksan yan.
Pitas na, pitas. Aba, pwede. Talagang may gas pa, oh. Sige, inumin mo nga kung anong lasa. Is it the same?
Mm, teka lang, titikman natin.
Imba!
Mm, lasang buhangin.
<laughs>
<laughs> Lasang buhangin. Sarap.
Okay, uwian na ah. Bakit wala akong damit? Ninakaw yung damit ko doon. Ninakaw yun. May mga bit-bit.
Almamsar. Almamsar, baby.
Bye! Bye, girls! Okay, daming tao pa rin. Okay, let's go. Wow.
Siya ba yung kanina? Wow. Let's go at the center, ha? Yan yung main entrance.
No entry nga, di ba?
No, it's okay. No entry for car. Galing, oh, laki. Ayan ang napala mo kasi. Sabi ng bawal magyosi dito, nakulong ka tuloy. Iwanan na natin yan.
Piyansahan niyo ako.
Tayo na, hayaan mo na yan.
May pamilya ako.
Wala nang... Huwag na yan, visit visa lang naman yan.